Mga pare ko, magandang hapon po sa inyo. Ito po para po sa may mga grass cutter na 2-stroke or 4-stroke na ayaw pong umandar, na tulad nito sa atin. Ito, ganito lang po ang inyong gagawin para malaman nyo po yung dahilan kung bakit ayaw po niya umandar. At alam naman po natin, itong ating grass cutter ay kahalintulad din po ito ng ating motor na meron po siyang internal combustion engine at yung po yung pinagmumulan ng pag-andar nitong ating grass cutter. At hindi po yun aandar kung wala po yung tatlo na to. Unang-una po dyan syempre ay yung fuel na manggagaling po dito sa ating karburador. At yung pangalawa po ay yung compression na manggagaling naman po sa ating piston. And lastly ay yung spark na manggagaling naman po dito sa ating spark plug. Kaya yung tatlo po na yan, apat po ay kompleto at nasa timing dahil hindi po pwedeng wala yung isa dahil hindi po mabubuo yung combustion. So ang kauna-una ko po tinitignan dito ay yung dalawa dahil sigurado po ako sa pangatlo na yun po ang may problema. So unahin muna po natin ay yung kuryente o yung spark po nitong ating spark plug. So dito sa mga 4-stroke, yan, tatanggalin muna po natin itong ibabaw. At katulad din po ito sa 2-stroke, tatanggalin nyo po yung spark plug cap. Ayan. At tatanggalin po natin muna itong ating spark plug. Tanggal na po natin ay isaksak ulit natin. Yun. At saka po natin idikit siya sa body ground. At saka po natin i-on tong, ay saka nyo po hilahin yung kanyang starter. At dapat po ay meron kayo makikita ang kuryente dito sa pinakatip ng inyong spark plug. So at atin ay, yung mga pare, nakita nyo, meron po sa atin. Ibig sabihin ay wala po tayong problema sa ating kuryente. Pag may problema po, ang posibleng gawin nyo is palitan nyo po itong inyong spark plug. Dahil baka po itong spark plug nyo ay pundi na at kalimitan po yan na nangyayari sa ating mga grass cutter. Dahil ito po kasi ay tunay na birit na birit yung kanyang makina. Second naman po natin titignan ay yung kanyang compression. Sa compression, napakadali lang po. Gamit po itong yung daliri ay diinan nyo lang po yung butas ng spark plug. At saka po natin siya i-crank. Ayan o. At dapat po is meron po kayong compression na mapi-feel. At hindi po basta-basta nyo mababatak itong inyong crank. Kasi pag nangyari po ay ganyan, ayan mga pare ko, wala pong compression yan at lusot po ang inyong piston. At ang ibig sabihin po ay kailangan na pong palitan itong inyong piston or piston ring dahil iyan po sigurado ay upod na. Itong sa atin, halos mabago-bago pa po ito, ay 100% na mataas po yung kanyang compression. And lastly, pag okay po yung dalawa, ito na po, malaki na po yung tsansa na ito talaga yung problema nitong ating grass cutter.
Na wala pong pumapasok na gasolina dito sa ating makina na manggagaling po ng ating karburador. Dahil yung tagal po ng pagbatak natin dito sa starter, ayun, amoy na amoy po dyan yung ating gasolina. So dito, amoy na amoy yan. Dahil po doon sa ating tambutso, amoy na amoy po yung ating gasolina once na okay po tong ating karburador. And then pag wala po kayo naamoy, yan, 100% sigurado po tayo na ito po ang problema. Ito, pwede nyo po itong linisin or either naman na magbaback up na po kayo ng bago. Tulad po nito sa atin, ito, nabili ko lang po ito ng 187 pesos sa online store. Di po ba? Ganun lang din po siya kamura. Kaya once na nagkakaproblema po dito sa ating grass cutter, ito agad ang ating pinapalitan. Yun, boom, 100% andar agad itong ating grass cutter. So ayan mga pare ko, at hopefully po nakatulong po itong ating video para po sa may mga grass cutter dyan. At alam nyo na po ang inyong gagawin once na nagkaroon po kayo ng problema dito at ayaw po umandar. Itong sa atin, ang problema ko po dito ay itong ating karburador dahil yung kanyang ito pang prime po ay nabutas na. Kaya nga po ito ay ayaw umandar dahil wala pong umaakyat na gasolina dito sa ating karburador. Yan po yung part 2 ng ating video kung paano magpalit ng pump prime ng karburador ng ating 4-stroke na grass cutter. At sa mga nagpapagawa pa sa labas dyan, ito, panoorin nyo po ito dahil napakadali lang pong palitan ito para hindi na po gumastos ng pang labor dahil sa bahay nyo lang ay kayang-kaya nyo po itong repairin.